Isang mapagpalayang umaga ulit sa inyo mga katoda. Dito po ulit si Koki Silvestre. Dito tayo ngayon sa Iloilo, day 1 ng Iloilo serye natin.
Ayun, ang bibi. May bibi doon. Ah, wala niya. Up and down. Sakto lang. Kasi itong mga bahay ng tiyo, puro martiryor daw to eh. Kapatid ng tatay nila. Sa dalawa. Ah, papalabas tayo sa ano.
O mga katoda, palabas po tayo ngayon ng ano, ng Martirior Compound.
Oo, may jeep doon oh.
O yan dyan po, terminal yata ng jeep yan eh. Hindi ko na natanong. Ayan po, pupunta tayo ngayon ng palengke para makabili ng tsinelas tsaka kung anong-ano pa.
Mo, Bernice Kingay, sa susunod sumama na daw kayo. Nag-iikot kami dito, nasa highway kami. Unang araw sa Iloilo.
Yan mga katoda, nakikita nyo ba yung malawak na yan? Lahat ng mga bakante dyan. Lahat ng bakanteng yan, yung malawak na yan. Hindi sa amin yan.
Papuntang Dumangas daw to. Yan.
Para ano yan, Ceres oh.
Ay, Ceres.
Ayan mga katoda, papuntang Dumangas Port daw yan. May dyan po ang pag nagroro kami, dyan kami bababa, dyan kami manggagaling. Pag dinala ko yung tricycle si back to back, dyan po tayo bababa para mas malapit daw yan kaysa sa Iloilo Airport, to sa bahay ni Lilay, ni Nanay. Okay, maghanap muna kami ng maalmusal at mabibili na kung saan, kung ano rito.
Ah, ito na palengke. Na?
Yung gano'n, bata pa ako.
Hindi pa to yung authentic ah. Pupuntahan pa namin yung La Paz.
Tinapay, ay, pandesal.
Oo.
Dalawa po.
Nay kayo. Tikman nyo mo. Yan, bigas me. Back to back oh. Back to back.
Yan mga katoda, hindi naman halatang mahilig ako sa yellow. Something yellow. Dapat nga yung full-fledged yellow eh. All yellow kaso walang size ko eh. Kaya si mami naman bumibili. Anong bibili niya? Mahilig yan sa black. Ewan ko kung black na naman ang bibilin. Tingnan nyo. Okay? Aba, 50 lang.
Ayun na lakad mo.
Sabi sa inyo, black na naman ang bibili ni mami.
Ayo.
Bye-bye!
Bumili ako ng isang tray na egg. Tapos nagpasigang ako ng baboy kay Rexel. Dito bumibili sila ng bigas. Tsaka Milo, so, Milo kape siguro.
Ah, siya.
Si Rexel, tsaka si Nanay. Bumibili ng papaya.